Yes. Niabot na mi diri sa balay gikan mi karon gikan mi dito sa Ozamiz. Diyan kaabot ra gyud po namo diri sa balay. Karon pa gyud po mi naabot. So nakauli na mi gikan dito sa Ozamiz. So karon akong buhaton karon, hinluan ako tong <clears throat> hinluan ako tong um kinason nga nakuha namo gahapon dito sa beach nga among gikaliguan. O daghan-daghan pa siya guys, pakita nako ninyo ha. Daghan kami nakuha gahapon. Ito yung nakuha namin kahapon. Ah, <clears throat> sawaki, mga maliliit na ninikad. So, ayan. Yan yung nakuha namin gahapon. Yan. <clears throat> So hindi lugi yung pagligo namin kahapon guys kasi may nakuha kami mga ano, mga, mga kinason. Ayan. Ano to? Parang umang ata to. May nakuha kami umang yung bahay niya. Baka ito. Siguro walang laman to, parang patay na ata to. Yan. Marami palang walang laman. So ayan. So mo no, dili pod lugi atong pagligo-ligo gahapon no kay nakakuha po og nakakuha po og kinason, dinadala nato pag uli, sudan po nato, masudan nato diri sa bukid. So nindot na kay ning kinason diri sa bukid kay panalagsar man gud pod siya. Nya ikaduha pod, pag naa ka sa syudad o naa ka sa dagat, diferensya gid ang <clears throat> panlasa nimo sa kuan sa naa ka sa bukid kay lami gyud, lami gyud as in lami gyud para sa ako, lami gyud kanon ng kinason pag nasa bukid. So morning wala na magiluto dito sa balay sa akong ugangan gabi, dala na ko diri sa bukid. Amo ni. Ay guys, totoo na to ha. Libre ng uh, paniudto na to. So yan. So ayan. Um, nalinis na natin. Ana. So gagawin na naman natin. Itong bato na to na po siyang lapawan. Ayan.
Ani mo nga luto na pod.
On. Yun lang gason.
Day, malamang kay gibitlit.
Dali naman eh.
Diri na na nimo lutoon.
No, dali ra kini gutom na kayo dito pa sa kahoy.
Ang ano ba? Wala na to. Kuha na sa imong
Ah, birada po itong lamas oy. Okay. Yan. Siyempre di na mawala tong palami diya sa mga sabaw-sabaw.
Pwede na wala nang palami sa atong sinabaw diha. Oh. Pilan pa na to nagpapula. Lamas gamay. Oh. <clears throat> Lono na nato tong lamas. So yan yung kinason natin. So muna na itong kinason, ready to cook na nanay kumpleto nga lamas. So yan. So antayin na natin na kumulo para maluto yung mga lamas. Kaya human na nato na timpla. Yan, lami na kay na. So na ni bukal na. Oh. So yan, dili kansi kay na-enjoy pa ta pagkaligo. Na-enjoy pa ta nga nangaligo, di nakakuha pa gyud kinason pag uli. Enjoy ra gyapon kay nakaluto pud og kinason. So nindot kaayo basta magligo-ligo ka nga ting hunas bitaw no, daghan kay makuha nga kuan kinason. So itong mga dagko gahapon, luto na namo gabi eh. Nagakuha na mo gahapon nga dagko, giluto na mo gabi dayon kani mga gagmay na ni karon. So <clears throat> lami ni siya pan aninikad, anikad. Yan. So ayan na yung pinaghirapan natin. Ayan. Wow. Sabaw pa lang, ulam na. Ayan. Ayan. Inaantay pa natin. Banata na yan.
Kuan eh, nato na na.
Ata. Ah. Gahi man.
Ay, ay.
Oh. So yan lang guys. Thanks for watching my video guys.